Ito yung previous video natin kahapon guys. Dito hanggang dito lang tayo nakalinis kahapon.
Ito na guys, tapos na tayo dito. Gabi naman siya. Ito yung kadugtong natin kagab kahapon. So tapos na tayo dito. Ito hindi ko pa mapasok sa loob ng lagayan natin ng mga stock na hindi ginagamit. Kasi lilinisan ko pa. Ayan, tapos na dito. Ayan, ito hindi pa nalinisan. Kasi unahin ko muna dito. Ayan. Nasunog ko na yung ibang ibang ano damo. Ito na lang natira kasi ilalagay ko siya sa ilalim. Kasi tingnan nyo guys, konti lang yung, yung lupa. So, at dito, ayan, kailangan natin ilagay yung sa ilalim. Kaya, ito lang ang gagawin ko. Hmm. Diba? So, ay, ilalagay na lang natin ngayon habang hindi pa madilim. Pero tapos na po tayo dito. So, ready na to para sa, ayan, sa ating pagtatanim guys. Kailangan, kasi mainit na. Kanina mainit. Mm, ayan. Tapos na talaga. Linis na dito. Ayan, hindi lang siya malinis tingnan kasi ito na to eh. Ayun, nagsunog ako dun oh. Ay, ano siya. Ilagay natin yan sa ilalim. Ito, ipata ipatuyo ko muna. Itong tuy, naka, na dry na, ilagay natin sa ilalim. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo bago tayo mag, mag, mag ano, matapos yung ating video guys. Ayan guys, kahit papano doon sa banda sa unahan dito, meron pa. Ayan, kahit papano, kung unti-unti ko nang natapos dito, ayan, mal marami pa. Nagsusunog po ako ngayon, nag-aapoy para walang lamok. Hindi ay nag-uusok. Ano ba tawag na sa Tagalog? Basta nagpausok ko kay para ano, walay lamok magsamtang nagtrabaho ko sa garden. Ma, ma, yan ang sikreto pag mag-garden tayo guys. Maglalagay tayo ng usok para yung mga insekto ay, kasi lagi akong kinakagat ng uhipan. Uhipan yung tawag sa amin sa Bisaya dito guys. So, ang daming ano, grabe. Insekto guys, kasi nagbubuts nga ako, nag, kaya lagi akong nagja-jacket or mahaba ang sinusuot ko pag nag-garden dahil ah, marami siyang ano, makagat tayo eh. <clears throat> Bawal pa naman ako masugatan sa paa ng kung ano-ano. Ayan, pinausok ko.
O ayan, dyan din, hindi pa tapos. Maliit yung sa tingin nyo sa, sa video, pero sa personal malawak po yan dito guys. Ayan, dito din. Yan, malawak din yan. Hindi ko matapos yan isang araw. Dito banda. Matigas pa naman dito ang damo. Ayan, dito yung nakaraan. Dito sa harap natapos na tayo. Hanggang dito tapos na, diba? O yan.
Ito kasing barbecue set na to ay yung wala ako dito sa bahay. Umuwi ako ng Pinas. Itong aking anak ay siguro ginagamit nila to sa mga barkada niya. Nag-barbecue sila. Hindi na binalik sa loob. So, ulan, init. Kaya nagkalawang na siya guys. So, ang mahal pa naman ang bili ko nito. Ay sa susunod, hindi na ako bibili ng mga ganitong gamit guys. Yan talaga ang lesson learned ko. Kasi ang gamit talaga nasisira. So, mas maigi ipunin ang pera. Okay na yun kung anong meron lang sa bahay, kung anong yung magagamit pa, pagtiisan. Yun ang maganda guys, makatipid pa ng pera. Kasi noon, ang hilig ko nung may matrabaho pa ko, ang hilig ko na bumili dito, ganyan-ganyan. Ngayon, na-realize ko na may edad na ako, mas maganda ipunin na lang ang pera. Kasi yung mga bagay-bagay guys, mga gamit, mga kung ano-ano, mabilis masira. So, mas maigi na yung pera ko eh dito nabuhos ko sa aking mga gulay. <laughs> Kasi kinakain ko naman din, di ba? Kasi yan ang napagtanto ko talaga. Kahit naman sa bahay ko sa Pilipinas guys ay yung mga gamit, yung mga ganito ay nasisira. Pag uwi ko sira ng ganito, sira ang ganyan. Kaya na, mm, na ano ko, na-realize ko na hindi talaga kailangan masyado maraming gamit. Kaya nakikita nyo kam, mm, ako guys sa bahay namin o dito sa Japan o sa Pinas, nakikita nyo naman, hindi ako mahilig sa mga uh, uh, wall decor, mga ganito. Kaya simple lang talaga kasi naranasan ko nung nasa Aichi-ken ako, ilang lipat din ako, ilang lipat din kami dito bago ako nagkaroon ng sariling bahay. Dahil ano, nung uh, dahil paiba-iba nga yung lugar na tinitirhan namin, ayun, tinatapon lang yung mga gamit, tapos pinibilin mo ng mahal, tapos pag kukunin ng recycle ay bibilin lang ng ano, mura at minsan pa nga zero yen. So, ganun dito sa Japan guys. So, yang, yang duyan, nakita nyong duyan na yan guys, ay sobrang mahal ang bili ko.
Ayan, nasira din. Kaya mm, okay na yung mas igagastos ko dito yung ano, yung pira ko sa garden paggagawa ng gulay. Kasi na ano naman, sulit kasi pag namu-, namunga, oh, makatipid din tayo na pira at mas nakakaalis ng homesick at stress guys. Nakatulad ko na wala akong kausap twenty-four hours. Bihira lang talaga ako may kausap kasi hindi da-, din ako mahilig nga pala kaibigan na pumupunta sa bahay nila. Ng ganun. Ayan na guys, tapos na po tayo doon. Ayan, balik tayo. So, ito naman yung aking barbecue set. Ayan, nasira din. So marami pa akong bar-, bar-, barbecue set dito guys kasi mahilig talaga kami mag-barbecue. Kaso nga lang yung aking anak ay hindi ginagamit nga nila, hindi nila inaayos. So hinahayaan nila. So wala tayong magawa. Hmm. Kaya, kaya ngayon hindi na talaga ako bibili. Hindi na ako bibili. Bibili man ako, dadalhin ko sa Pinas. Dito naman ay puno ng saging oriental. Pang display lang po yan siya na saging guys. Pero ginagamit ng aking mga kaibigan yung dahon niya pang suman guys. Maliliit na saging at maraming buto. Ayan, dito din ang daming, ang daming <clears throat> damo na tumutubo. Ayan yung ating barbecue set, itatapon na din.
Hello po guys, ito po na nagtapos natin. Natapos na po dito sa ating likuran. Likuran ng aking bahay guys. So, umuulan na naman. Ito yung pangalawang araw. Kasi hindi ko natapos-tapos dito banda nung unang araw natin kasi madilim na at naabutan ako ng gabi. Ngayon naman ay tinapos ko. Ito yung pangatlong araw kasi kahapon ay nilagnat ako at merong uh, meron akong bagahe na naman uli. So, ayun, pahinga na naman. Ito ay tinapos ko. So, pangatlong araw na to. Hindi naman siya buong, isang araw, isa, hindi siya buong araw guys. Kasi umuulan. Katulad ngayon, kanina maganda ang panahon. Ngayon na naman, mag-aalas singko na dito ay umuulan na naman. Kaya ganun ang, ang weather ngayon dito. Kaya ayan, hindi matapos-tapos ang ating gawain guys. So, ito po yung ating uh, after. Dito sa likuran lang ni. Sa likuran lang po to.
Yan, tapos na tayo dito. So, pwede na ako magtatanim doon. Pero itong mga nandito, hindi ko pa maligpit kasi ito itatapon kasi ito sa basura. Dito kasi sa Japan, may schedule ng tapunan. So, isang buwan, isang beses lang meron na tapunan ng mga fry pans, guys. Na, na, sobrang pagod ko, guys. <laughs> Naglilinis ako ng puno ng saging doon, guys. So, doon banda, guys. Ayun. Napagod ako. So, ito na. Tapos na. Yung natabunan natin kahapon, yung uh, compost natin. Dito naman ang tatabunan ko. Yun na naman ang ilalagay ko. O either doon ko ilalagay, guys. So, ito kasi, ito na. Nag-dry na siya. So, ilagay ko na naman siya sa lalim ng lupa. So, magbutas na naman tayo. Magbungkal na naman tayo, guys. Kaya, tapos dito, tapos na ito nilagay natin. Itatana, taniman ko na na siya ng, balak ko dito kamatis. So, alam ko dito hindi masyado maganda magtanim ng mga gulay na yung nakatayo na gulay. Yun na nga. Kasi ang lakas ng hangin dito banda, guys. Pag malakas talagang hangin dito banda, kaya ewan ko lang kung ipapatuloy ko ba dito ko ilagay ang aking ang aking kamatis. So yan po ang ating before. Dito sa likod lang po yan, guys, ne. Sa likod lang po yan. Ayan po. Maliit lang siyang tingnan pero malawak siya, guys. Ang lawak talaga, guys. So hindi pa siya masyado as in ano uh, na-arrange siya, hindi pa kasi marami pa akong tatanim diyan banda at magagawa pa ako ng ano bricks para sa ating mga halaman. At itatransfer ko yung ating blueberry. Itong blueberry natin na transfer dito ay namatay siya, hindi nabuhay. So okay lang, gawa ulit tayo kasi marami akong puno ng blueberry na. Ayun ang kapitbahay namin. Ayan. So ayan. So lahat po. Kaso umulan, nagsi-alisa na sila. Ayan. So maririnig nyo kanina mga tunog ng sinso, yung mga usok ng mga ano, nagsusunog kasi sila. Ngayon umuulan. Ang ulan at napagod ako at basang-basa yung aking likuran at aking mukha sa pawis, guys.
Dito naman tayo ngayon guys. Dito tayo ngayong araw na to.
Magbubungkal tayo para sa ating itong dry na mga damo. Ibabalik natin uli sa lupa. Same pa rin sa ating ginagawa sa kahapon.
Putol-putol. Ayan. Ibalik natin siya sa lupa. Yung patay na po na ano nito guys, ah. Ayan oh. Di ba ito? Ayan. Itong green, hindi natin isali.
Biglang lumakas yung ulan guys. Kaya siguro hindi natin na naman matatapos to. Tapusin lang natin yung kung ay ito ilalagay yung ating mga dry na mga damo na pinaglilisan natin kahap kaninang umaga. Ayan. Bilisan lang natin dahil umuulan na.
Balik natin yung nakuha nating lupa. Ayan.
Ito guys, tapos na yung ating raised bed na nilagyan ng uh, uh, wala ng damo at nilag, nilagay na natin yung mga dry na damo sa ilalim. So may ano ako sa kitchen, may kunti ako mga balat ng mga gulay, lalagay ko na din habang ilang araw, maghihintay sa tayo sa ilang araw, mabulok siya ng kunti, saka natin ilalagay yung ating mga pananim guys. Ayan guys, kinuha ko na yun sa kitchen yung aking mga balat ng gulay at itlog kung ano-ano guys. Sayang naman. So ilalagay, ibabaon na na namin natin sa ilalim ng lupa.
Ito naman, dagdagan natin ng ilang sakong lupa. Garden soil lang ilalagay natin guys. Kasi yung pag sun sunumama natin ilalagay, sunumama, ano bang Tagalog sa sunumama? Yung diretso na, yung natin hindi lalagyan, kukunti lang ang lupa kasi ano siya, hindi, marami kasi yung damo na nilagay natin eh. Kailangan natin ng marami pang lupa para ma- maganda yung ating ani. Ayan. So, taon-taon naglalagay talaga ako ang additional na garden soil guys. Dahil parang nawawala yung ano, ina-absorb niya yung ano, nutrients ng lupa. Parang nagkarakara, ano ba, ano ba yung Tagalog sa karakara? Yung nagda-dry yung lupa guys. Hindi siya moist, hindi siya nagmo-moist.
Ayan guys, tapos na tayo. So papakita ko naman sa inyo yung pagtatanim natin dyan, mga after ah, bukas. Pwede na yan taniman kasi lalagyan ko pa yan siya ng ano bukas na eh. Lalagyan ko pa siya ng lupa. Kasi yung dalawa ng box yun. Doon kasi yan. Dito ay kukunti pa. Lalagyan na naman natin. Dito okay na, nilagyan natin yung kahapon. Oh. So pwede na yan siya. Pwede na siya taniman. Dito ay maghihintay tayo ng uh, bili pa tayong lupa dito kasi yan. Mahirap dito sa Japan talaga. Yung lupa ay binibili. Mahal po guys. Kaya kailangan utak ang gamitin. Kaya hindi na itatapon yung mga nalanta. Mga balat ng ating mga pinagbabalatan ng mga gulay at mga balat ng itlog sa ating kusina. Mga basura guys. Yan, pwede siya ilagay. Kasi yan, hindi din ginagawa ko noon. Organic kasi yung gulay ko. Ayoko nang may fertilizer guys. Hi.
Yan, tapos ngayon, mag, habang umuulan pa ay hindi tayo makapagdamo uli dito sa kabila. Sa harap, ah, dito sa gilid ng, sa likuran pa rin, sa harap ng aming opisina. Ano na naman tayo? Magpupunla tayo guys. Magtatanim tayo mga buto natin. Tara! Ito guys, nandito na tayo sa ating, sa kabila, kabilang likod. So magtatanim na tayo, magpupunla tayo ng mga ating mga buto guys, habang maghihintay tayo dun sa ating tinambakan na ma, ano siya, ma, malan, mawala na yung ating nilagay guys kasi.